Oh!
Uy. Wow! Wow!
Paldo! Oy!
Wow! Wow! Hello guys, good morning. Magandang umaga uli sa inyong lahat. So na ito, gamit na naman natin ang ating baruto. Ayan, siyempre kasama natin yung ating anak. Wala uli yung aking kapatid. Papandaw na naman kami ng baklad. At siyempre ito yung ginagamit namin na sigin. Ayan. At siyempre maninisid na naman tayo. Papandaw muna kami uli ng baklad para malaman kung ano yung mga nasa loob nun. At siyempre kung may huli, may pambenta. Ina tayo. <laughs> Ina tayo.
Oh no!
Kita-kits tayo dun sa baklad uli, mga idol. So guys, nandito na tayo sa baklad. Papasok ako sa loob, lilinisin ko muna yung loob. At siyempre, titingnan ko kung may mga nakabaon na katang, alimango, kasag o kimpi. Na maalin man. Pero pinakamalaki talaga dito sa amin ang tawag, ano, sa ano, kimpi. Pinakamalaki yun.
You tell me.
You tell me. Ano nga ba?
Ano nga ba?
Bakit nga ba? Maglilinis muna ako? Ay, wala hipon.
Hindi akin ang hipon.
Ayan, Papa, may kitang. Papa, may kitang. Nandito sa gilid.
Ay, talaga paldo. Wow. Wow!
Papa, ito lang, oh.
Ayun guys, oh, may lapo. Lapo daw.
Ay, ito lang, oh. Yung hipon. Laki-laki na.
Ano, lapo. Malinaw yung tubig guys. Oh. Guys. Ano yun, hipon?
Hipon guys.
Hipon. Naninima pa sila. Ayun, may fish din doon. Sige. Ayun, hipon! Hipon na naman!
Akin po, nakita ko.
Ayun guys, akin yung hipon na yun. Oo. Hipon na naman. Paldo sa'yo. Oh, payun pa, tumatalon. Ayun, oh. Ayun, oh, ito, ito. Ito, sa kabilang gilid. Ito. Ayun guys, oh. Andito, nandito sa may gilid dito. Nandito sa may gilid. Wala na. Tumalon sa may likod mo eh. Ah, ano, wala na. Wala na yung hipon guys. Tumatalon-talon kanina. Ano, kita niyo, no?
Wala dito.
May mga isda, oh. Hindi.
Papa, may good news ako sa'yo. May katang.
Hal.
Dito.
Laki.
Maliit lang.
Yeah, man.
Mga gaganyan lang, oh.
Good news ba yun, maliit?
Papa. Pa.
Maliit, hindi ko Diyos yun.
Mga gaganyan lang. Uy, good news na din yun.
Good shots na din yun. Ayun guys, oh, may mga, nakita nyo ba? Hindi kasi kita eh. May mga fish dun. Hindi ko kasi ang GoPro.
Ganda guys, ang isa. Abnormal yung isda. Dami.
Uy, hipon! Hipon guys, oh. Ay, hindi kita yun. <laughs> Hipon!
Oh, ito, dyan mo, sa doon. Okay na wala, isabit mo lang ito, tapos palabitin mo sa tubig yung ano. Doon mo sa kabilang dulo.
Titingnan natin guys yung mga huli. Ito.
Oh my God.
Ayan guys yung mga huli.
Magsisigi na kami. Tingnan nyo kung anong mahuhuli namin.
Ang dumi.
Diyan ka lang auto sa labas ha, dito ha.
Wow! Give it guys! Ito. Ayun, bro. Makalimutan ko basta. Para secured. Wala. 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 Sis. Yo, aking hipon. Wala. Okay.
Ito
Pagsampa ni ama eh.
Tulo si Pungkuay. Yeah, grabe.
Ang dami.
Woo! Eto na guys. Ito na.
Asa? Asa?
Taas ito eh.
Ayan oh, may mga hipon na pumapaltik oh. Yun oh. Oh, papa, may hipon.
Taas ito eh. Okay. Taas eh. Taas ito eh.
Wow! Ah!
Ah!
Paldo! Oy!
Wow! Wow!
Paldo, mamen!
Bigat!
Wow! Wow!
Oh! <laughs> Nagre-rainbow. Ay, lalubog!
Tama!
Gagi, nalubog.
Wow! Ano mo?
Ang dami!
Paldo!
Guys, paldo kayo, guys!
Wow!
Paldo!
Paldo, paldo!
Wow! Ano tayo? Yung ano?
Thank you, Lord!
Kawayan! Labas mo yung kawayan.
Nakatali pala dito.
Oo, tali mo na yan. Ay, buksan mo.
Okay. Yun, oh, kita niyo yun? Pumapaltik, oh.
Guys! Ito na.
<laughs>
Kasi mo yung pagkakasabit oh.
Eto na, mamen. Patay yung maliliit na isda, ay. Pa yung hipon, baka tumalon, ah.
Bigat baga naman yan.
Tumalon man niya dyan, pare sa loob ang punta niya.
Ayan, oh. Yun, oh. Oh!
Ito, ano mo? Ito, huwag mo, iganon mo lang, sampay mo lang.
Toy, baka iangat mo to, Toy, at baka tumalon dyan.
Yan. Tali, tali. Tali. Ito, tali. Tagkalin mo dyan. Akin si Magwin.
Sima. Pa.
Taas mo to. Guys, eto na.
Tewa ko mo to. Dito.
Wait lang.
Baka malaglag.
Baka lumaglag din sila.
Oh. Guys, oh.
Dami po sa
Woo!
Ano isda yan pa?
Ito na nga.
Patuna. Ayan ang patuna. Sabi mo hito! Sabi mo hito!
Ito. Ito nga yun ay, itong dagat.
Hitong dagat.
Itong dagat, ito nga rin yun.
Ayun din ba yun?
Guys, ito na guys.
Oo. Ano?
Yan, yan.
Dito, ay, ito, may lalabas, may lalabas. Oh, magbabala ka pa, ha?
Yan. Ito ko sa iyo. Sampay mo sa, hawak mo yan, Gwen. Sampay mo dyan. Ganun mo na.
Dito sa akin. Pag nakita.
Yan. Iwasan natin para.
Ah, hindi na siya.
Bilat.
Hindi na tayo.
Ang dami.
Grabe.
Oh, parang may mga ano!
Uy, ang dami!
Grabe guys.
Woohoo! Kahit wala nang maliliit.
Grabe guys.
Wala nang maliit na.
Wala nang maliit na baba.
Hindi naman pala puno yung ano.
Baka madali natin.
Baka maano pa, butas. Oo, angat mo sa tubig. Malikot eh. Yan, yan yung na ano na. Oh. Pero dami pa dito.
Ang daming pato na. Pako nga, pako nga, pako nga.
Oh, bago yan.
Bakit?
Hindi.
Pagod guys.
Pero kung balak ko, makahanap ko agad ng daan, ano?
Oh, kita niyo yan?
Yes, ang bigat ay.
Nawala na yung mga hipon ay.
Yan, halo-halo.
Nasaan na? Hindi ko na makita.
Wala yung mga jako.
Oh! Wow!
Wala nga ba gano'n? Ang unti na mga jako ay.
Ay, busog yung mga ano.
Paano naubos na nila?
Sorry sa mga nahin ng jako.
Wala nang jako. Pato na.
Kaya pala nangingitim eh.
So, guys, hindi natin alam kung meron pa dun sa loob. Pero ito, unang sigin pa lang natin to. Kaya nilalagay natin lahat, idol, sa loob ng sima. Kasi ibabalik ko yung sigin sa loob.
Ang dami pang naiwan dyan.
Itatry natin kung may mga natira pa doon. Pero sana, ay yung ilan-ilan na lang para hindi kasi na mahirap.
Para meron pa.
Kasi ang hirap talaga mga idol.
Kaya pala ang bigat ko kanina eh. Ha?
Dami guys talaga.
Sabi ko ay, parang iba ang hatak nito ah.
Yo, lalaki pati. Idol.
Paldo.
Iba kagapon yung hatak ay.
Oh, ito guys, oh, may ano pa oh. Kanya, no, halos nangalahati na yung sima. Sa daming laman.
Ano ba ba?
Papa, baka ano yun? Mabigat ay.
Tiga. Una.
Mabusbos.
Iba kagahapon yung ano ay.
Oo.
Hatak. Ang gaan lang kagahapon.
Sabi dito.
Pero ngayon ang bigat oh.
Ah, talaga.
Paano hindi bibigat?
May ila,
Ayan guys, oh, nangalahati na yung sima oh.
Ah! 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 Puno guys!
Puno!
sabi pa ito na.
Patunay, hinihingi naman doon pa kanina, di ba? Yun.
Bigay tayo.
Madami-dami tayong mabibigay.
Ay, silang buo na nga yan oh. Buti nga mahaba yan.
Kaya nga. Ayan guys, oh, tingnan nyo yung itsura ng sima natin. Oh. Laglag na siya dun sa ano.
Bay, pati sa akin. Ang dami. Ah, solid guys.
Puno na ang sima.
Ang dami-dami eh.
Ito na. Ay!
Oho.
Bakit yan?
Bago yan.
Yung paano nila? Grabe ang tinik nito.
Oo. Malala.
Ate, baka maliit yan.
Ayan, ha.
Baka ano.
Sabi ko sa'yo, kasama ka lang sa akin.
Kaya nga. Pero walang pusitan.
Hindi makakapit na.
Wala nga ba?
Kakain eh.
Kinakain.
Kinakain, pati nga ako kinakain eh.
Ubus na. Nawala na din yung mga hipon. Wala na ako nakikita.
Meron pa, dami doon.
Akin ang hipon ha. Yun na yung patuna.
Kaya pala halos ang jako inaangat ano?
Oo, nag-angatan na.
Nag-aangat na eh. Pag ano.
Kita sana sa ilalim. Ay, ito, laglag ito ano.
Aray ko.
So guys, iaakit ko na. Pero parang hindi kaya eh.
Ang bigat.
Ang bigat.
Parang hindi kaya, idol. So, eto na. Ay, talagang hindi kaya.
Ang bigat!
<laughs>
Yang ano mo.
Ang bigat!
Oops! Oops, ya!
Solid!
Paa mo pa. Yun, oh! Ay, uy, wait lang naman.
Ay,
<laughs> Wait lang.
Ikit na mo pa, pamatay.
<laughs> Kita mo pa. Delicate. Yun, oh.
Paldo, paldo! Paldo! Patuna, patuna, oh, patuna.
Ayan guys, bababa ulit yung sigin. Ayan guys, aahonin na yung pangalawang pandaw ng sigin.
Baliktad.
Aray ko.
So guys, pangalawang dali na natin to. Pangalawang angat na. Ha? So ilang piraso na yung laman, yung mga kitang na lang. Nawala isa pa ito na, nandiyan ba?
Wala.
Ano iba pa sa loob? Alalapad ng kitang oh. So magtatali na lang tayo. Magtatali na lang ng buno at uwi na rin tayo. So guys, uwi na tayo. At ito na. Ito na yung huli nating huling pandaw natin yung ating baklad, yung huling baba ng tigil. So yun, hanggang dito na lang mga idol. Hindi ko na i-video yung ano, hindi ko na ipapakita yung pamimili dun sa tabi. At medyo mahaba na rin itong video natin buhat ng pagpapandaw. So hanggang dito na lang mga idol. Maraming maraming salamat sa inyong suporta, sa walang sawang pagsusubaybay dito sa ating YouTube channel. Yan, please like and share. Please subscribe mga idol. Nautal na ako. Wak. You tell me.